Hello mga kailongga, maayong aga sa inyo tanan.
So
For today's video nga po mga kailongga, tara samahan niyo po ako, magluto po tayo ng atin pong panghimagas. Ito mga kailongga, dahil may nadiskubre po tayong bagong recipe, ay ito nga ho, ibabahagi po natin ang atin pong kaalaman.
S Kikita
Kita nyo po mga kailongga, ay puno po ito ng papaya o kapayas kung tawagin nga po namin dito banda. Ay atin nga po itong gagawing bukayo.
Pero
Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, mga kailongga, dahil wala po tayong ibang makukuha na puno ng papaya.
ayan Ya
Ito nga ho, yung nakita ko, yung nag-iisang puno na tanim ko po dito sa likod po ng aming bahay.
yung bunga
Nga nito ay hindi naman po maganda.
Da gid
Yung puno panghimuslan tagid. Po itong patumpik-tumpik pa dahil lulutuin po natin ngayon ay bukayo. Mga kailongga, sa mga hindi po nakakaalam dyan, pwede po itong lutuin, po itong gawing ulam.
mga ay in am
May nga pong recipe o teknik kung paano nga po ito lutuin mga kailongga.
a
Sabihin nyo naman kahit ano-ano na lang kinakain.
abay
Kaunting research na lang para mapatunayan po ninyong makakain po talaga ito. Ito nga po mga kailongga, inutod-utod ko po ito.
ito
Man po sa pagkudkod mamaya ay hindi po tayo masyadong mahirapan.
ma
Yung mga kailongga, bukod sa bukayo ay pwede rin itong gawing lumpia.
pan ya A
Po ito gawing atsara. Nga po ay igisa sa sardina. Kaya nga po iprito o lagyan ng itlog.
S
Diba mga kailongga, lamang talaga ang may alam.
og
Ito nga ho mga kailongga, atin na po itong kudkurin.
lam
Po itong ginagamit ko pong kudkudan.
in pan
Pagpasensyahan nyo na mga kailongga dahil hindi ko po alam kung ano po talaga ang tawag nito.
to o
Mano-mano ko po itong ginawa. Ito mga kailongga, pagkalipas nga po ng kalahating oras, ito na nga ho yung puno ng papaya.
abay
Ito nga ho, huhugasan po natin ito ng mabuti.
ito di na
Po natin ipapakita kung ilang beses ko po ito hinugasan.
abay
Baka sa paghugas pa nga lang mga kailongga ay ubos oras na po natin ito.
yung
Paghugas ko dito ay tatlong beses ko po ito inulit.
man
Ho, sigurado na mawala-wala kung ano man pong kumakapit.
alay
Ay may may ara dira mo, char. Tapos nga ho nating hugasan dito mga kailongga, abay ito nga ho, magdadabok na rin po tayo.
Pre
Lalagyan po natin ito ng mga kahoy.
tong
Kahoy mga kailongga, hindi po namin ito binibili dito.
to
Siyempre marami naman talagang punuan dito.
to lang
Libreng-libre nga lang. Kaninang tawag mga kailongga, basta ganitandos, may ara kagid ipaamak o ikahoy.
hoy
Dito nga ho mga kailongga, maglalagay po tayo ng kaunting tubig dito po sa ating kaldero.
to
Awado rice cooker maniman, char. Siyempre, isasabay na rin ho natin dyan yung papaya na kinudkod po natin kanina. Lamang po itong pabukal-bukalon.
na on
Madulas-dulas niya po ay mawala-wala.
ba
Bali dito nga ho mga kailongga, ten o fifteen minutes ay pwede na ho ito. Abay, kung ayaw nyo din namang maturuan, abay pwede na rin po kahit anong minuto.
Siyempre
Siyempre, nasa inyo na nga rin lang iyon mga kailongga. Ito nga ho mga kailongga, maglalagay po tayo ng mahiwagang kawali.
ito ay
Ito pong pulang asukal, abay ito nga po ating ime-melt. Naka-English. Ayan, Dagdagan pa po natin dyan ng kaunting tubig.
S Ig.
Halu-haluin nga lang po natin dyan mga kailongga hanggang sa ito nga po ay medyo lumapot-lapot lang. Yung matrabaho nga lang ito mga kailongga pero okay nga lang po ito.
Ang. Oh.
Kanina silang mga kailongga, basta gani gusto mo magkaon, abay effort.
Pag.
Tsansa nyo na po itong medyo lumapot na nga ho mga kailongga, ilagay nyo na rin po itong papaya.
A.
Ito nga ho mga kailongga, nakalimutan ko po itong maskubado. Ay sinabay ko na rin lang dyan.
O.
Pala mga kailongga, nagdagdag po pala ako dyan ng asin.
Pan.
Kaso nga lang ho ay hindi po natin na videohan.
An.
Saktong asin nga lang yung kaunting-kaunti.
O ay.
Ito mga kailongga, pagkalipas nga ho ng ilang mga minuto, ito na nga ho, ready to serve na.
Ay et.
Ayan mga kailongga, dahil nakaabot nga sa bidyong ito, kung gusto mo pa ng ganitong klaseng mga content, mga tipid gulay ulam idea, mga hello mo na hindi mo pa alam na pwede palang kainin o ulamin.
O ah. To. Na. Mas.
Ano pang hinihintay mo dyan, pakipalo na po ako dyan.
Ing. Ito na.
Mga kailongga, bali ito na po lahat yung naluto po natin ngayon.
Ban.
Kay Rami, meron na po tayong libreng panghimagas. Dito ay pinalamig po natin ng thirty minutes o higit pa.
Is.
Tapos po kasi nito mga kailongga para naman ho ito ay tumigas. Kung sa mga nagtatanong dyan kung ano po talaga ang lasa nitong puno ng papaya, totoo lang mga kailongga ay wala po talaga itong kalasa-lasa.
Kung Ta.
Hindi naman po ito mapait o mapakla, kaya nga ho ma-upload o malasa.
Ta. Kaya.
Po yung sinabi ko ay wala po itong kalasa-lasa.
Ay. Na.
Nasa inyo na nga rin lang kung paano po kayo magdagdag ng mga pampalasa. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga.
A.
Salamat sa inyong panonood. God bless us.